Kung nais mong humaba ang iyong buhay, matuto kang magbigay. Kung nakikita niyo po ngayon sa inyong screens, elementary graduation po ng isang batang Aeta. Ang pangalan po niya ay Mawe Liwanag. Memorable ito para sa akin kasi yung tatay niya, si Tatay Joseph, yung nasa third photo, natatandaan ko, isang linggo siyang nagpasan ng, Diyos ko, mahigit isang daang kawayan, malalaking kawayan, para lang kumita siya ng pera, para lang meron siyang panghanda sa graduation ng kanyang anak. Next slide po. Araw-araw, nagbubuhat ng kawayan yung pamilya Liwanag. Naglalakad sila ng tatlong oras mula sa bundok pababa ng bayan, pasan yung mabibigat na buho, at pasan nila at papasanin nila ang kahit na ano, makapagtapos lang ng pag-aaral ang mga bata. Ito po ay excerpt doon sa documentary na Kawayang Pangarap. Panoorin niyo po ito. Sa kultura ng mga Aeta, mga bata ang pinakamahalaga. Ang kanilang pangarap ang punot dulo ng lahat ng paghihirap. Kanilang tagumpay, matamis na biyaya, buhay.
Sa tingin ninyo, kailan kayo mabubuko? Hanggat mayroon po akong pina, pinapaano sa pag-aaral, hindi ako titigil. Hanggat malakas pa ako, hanggang hindi sila makatapos.
Ang hindi alam ng maraming tao, mula twenty fifteen nung umere ang documentary na yan, tahimik silang tinutulungan ng news anchor na si Mike Enriquez, isa sa mga boss ko. For seven years, tinulungan niya ang pamilya Liwanag hanggang sa, pakiklik po yung slide, pumanaw siya noong twenty twenty-three. So, sampung taon mula nung una kong makilala, twenty fifteen, yung pamilya Liwanag. Namatay na si Mike Enriquez, binalikan ko ang pamilya Liwanag. Panoorin niyo po ito.
Ay, matikas pa rin si tatay. Kumusta, tay? Kumusta po? Kumusta, kumusta? Natatandaan ko itong bahay. Teka, ang kalabaw! Ang kalabaw! Buhay pa ang kalabaw?
Buhay po, nasa bundok.
Ay, thank God, buhay pa. Si Sir Mike, namatay na. Si Mike Enriquez, siya yung nagbigay sa inyo ng kalabaw. Namatay na. Pero ang kalabaw na binigay niya sa'yo, buhay pa. <laughs> Nagagamit niyo pa. Ay, mabuti naman.
Isa si Mike Enriquez sa mga nakapanood ng dokumentaryong Kawayang Pangarap noong twenty fifteen. Natatandaan ko, ipinatawag ako ni Sir Mike sa kanyang opisina. Gusto raw kasi niyang tulungan ang pamilya Liwanag. Hinandugan niya ng kalabaw ang pamilya para hindi na kailangang magbuhat ng mga bata at maibsan ang pasan ni tatay.
Dati po, ma'am, talagang hirap na hirap po kami sa kabuhayan. Minsan po, nagbubuhat po ako ng mabibigat.
Oo.
Ngayon po, hindi na po dahil may sa tulong niyo po, mayroon na po rin kamong, kaming katulong na kahit pa paano po na kalabaw na binigay po ninyo.
Eh di matanda na rin ang kalabaw ngayon.
Matanda na rin po.
Oo, pero pwede pang magtrabaho.
Opo. Yung anak niya po yung pinang ano ko, yung pinagtatrabaho ko. Pero siya buntis ngayon, buntis yung kalabaw na hinahin po.
Ah, so dalawa na ang kalabaw pala ninyo.
Opo. Dalawa na po, ma'am.
Nakakatuwa naman.
Mm.
May kasabihan, kung nais mong humaba ang iyong buhay, matuto kang magbahagi at magbigay. Pumanaw man si Mike Enriquez, buhay ang kanyang alaala sa mga taong natulungan niya.
At yung batang si Maui ay papasok na sa kolehiyo sa taong ito. B S Education ang kukunin niyang kurso. Yung batang nagbubuhat ng buho na nakapink kanina, iyan na siya ngayon. Magka-college na siya sa pasukan. And so my first life lesson for you today is this. Next slide po. Kung, gus-, kung nais mong humaba ang iyong buhay, matuto kang magbigay. And this is true for anything in life. Kung gusto mong humaba ang buhay ng inyong tagumpay, ng iyong kama-, kayamanan, matuto kang magbigay sa iba. Kung gusto mong humaba ang buhay ng iyong talento, ang buhay ng iyong kaalaman, matuto kang magturo sa mga tao. Kasi habang buhay ang mga taong naturuan at natulungan mo, buhay din ang alaala mo.